Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 21-year-old na estudyante mula Brazil, 4 na araw nagparty habang may ligaw na bala sa kanyang ulo. Employer na naglabas ng hinaing sa red flag umano niyang aplikante, binatikos ng netizens. Family dog na umalalay sa nadapang toddler, pinusuan online. Pusa na ginagaya ang kanyang fur dad, kinagiliwan ng netizens. Dalawang Pinoy nagsilbing makeup artist at photographer sa ginanap na royal wedding sa Brunei. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Second Life. Tila hindi kapani-paniwala ang nangyari sa isang 21 anyos na estudyante mula Brazil. Tinamaan kasi ito ng ligaw na bala sa kanyang ulo habang nasa isang party. Pero animoy walang nangyari dahil tuloy-tuloy pa rin ito sa pagpa-party habang 4 na araw na nasa ulo nito ang ligaw na bala. Ang kabuuang pangyayari alamin sa trending report ni Pamela Adriano.
Walang kaalam-alam ang 21 anyos na estudyanteng ito mula Brazil na 4 na araw nakabaon ang isang ligaw na bala sa loob ng kanyang ulo. Hindi niya ito napagtanto dahil tila normal pa rin ang kanyang naging pagkilos matapos tamaan ng bala. 4 na araw pa nga itong nakapag-party habang nakabaon sa kanyang ulo ang 9 mm na bala. Ayon sa estudyanteng si Mateus Facio, buong akala niya raw ay binato lamang ang kanyang ulo noong New Year's Eve party. Dumugo raw ang kanyang ulo ng araw na yon pero nilapatan lamang agad ng first aid. Nang pauwi na raw ito pagkatapos ng 4 na araw, napansin niyang hindi normal ang paggalaw ng kanyang mga daliri at braso, dahilan para paulit-ulit daw itong huminto habang nagmamaneho. Kaya nagdesisyon si Mateus na magpatingin na sa doktor at doon lang nito nalaman na 4 na araw na ring may ligaw na bala ng baril sa kanyang ulo. Paliwanag naman daw ng doktor, maswerte si Mateus at hindi seryosong komplikasyon ang idinulot ng nangyari sa kanya tulad ng pagkakaparalisa ng kanyang buong katawan.
Matagumpay at ligtas namang natanggal ng mga doktor ang bala mula sa ulo ni Mateus sa loob ng 2 oras na operasyon. Sa ngayon ay iniimbestigahan na ng kapulisan ang naturang insidente, bagamat wala raw naiulat na pamamaril noong mangyari ito.
Sa ating next trending topic, apply now, salary later. Sa social media naglabas ng hinaing ang isang employer matapos makipag-usap sa isang aplikante na red flag umano dahil nagtanong daw agad ito tungkol sa kanyang magiging sahod. Kahit hindi pa man ito naha-hire. Ngunit sa halip na nakakuha ng simpatya, inulan pa ito ng batikos mula sa mga netizen, dahilan para burahin niya ang viral post. Ang opinyon ng mga netizen sa kontrobersyal na post, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Sa mundo ng job hunting, maliban sa mga tanong tungkol sa office culture at tipikal na workday, syempre, hindi mawawala ang golden question: magkano ang sahod? Viral ngayon sa social media ang deleted ng post ng employer na si Daisy Borja matapos itong mag-rant online tungkol sa isang aplikante na nagtatanong lang naman kung magkano ang sahod. Bagay na sa paningin niya ay isang major red flag. Dagdag pa nito, wag daw siyang kakausapin na parang tropa lang dahil siya raw ang boss at siya ang magpapasahod. Sa conversation ng dalawa, makikitang hindi sinagot ng employer ang tanong at sa halip ay nagpahayag ng pagkabahala na nauna pa ang aplikante na magtanong ng sahod kaysa sa magpasa ng requirements. Kaya naman sa halip na makakuha ng simpatya, binatikos ng mga netizens si Daisy dahil masyado raw itong bossy at entitled. Ito raw ang malinaw na halimbawa ng pagkakaiba ng isang boss sa isang leader. Samantala, nagbukas naman ito ng mas malaking usapin tungkol sa hiring at job hunting etiquette. Sabi ni David, karapatan daw tanungin ng isang aplikante ang kanyang salary range dahil hindi lang naman daw ang employer ang naglalaan ng oras sa hiring process. Dagdag pa nito, mas red flag pa nga raw ang mga boss na feeling entitled. Sang-ayon din ng isa pang netizen na si Prince na naniniwalang mahalaga ang sahod, lalo't ito ang pangunahing dahilan kung bakit nagtatrabaho ang isang tao, kaya dapat itong i-disclose. Dagdag naman ni Frederick, kung minsan nga raw may mga naghahanap ng pagkataas-taas na credentials, tapos maliit lang pala ang sasahurin. Para naman sa isang attorney, bagamat patas lang na tanungin ng aplikante ang sahod, sa aspetong legal, walang batas na nagre-require sa isang employer na agad itong i-disclose.
Sa ating next viral story, Human's Best Friend. Muling pinatunayan ng isang loyal dog na ito na they are man's best friend matapos niyang alalayan ng isang batang nadapa dahil sa pagtakbo. Ang precious at sweet moment ng dalawa, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Naglalakad lamang sa gilid ng bundok sa Lishan, Sichuan, China ang mag-inang sila Liu Yimu at Haitang kasama ang kanilang family dog na si Wolf. Nang biglang matisod sa bato at madapa ang 2-year-old toddler. Ngunit hindi inaasahan ng mga sumunod na pangyayaring nakuhanan mismo ni Mommy Liu ng video. Sa nakakaantig na video, makikitang tinulungan ni Wolf si Haitang para makatayo matapos nitong mapagtantong nadapa ang bata. At ang mas nagpaantig pa sa mga netizen ay nang tumayo ang bata saka binigyan ng matamis na power hug si Wolf. Ang very sweet video nila ni Haitang at Wolf, kinatuwa ng mga netizen. Ang ilan, bukod sa papuri na natanggap ng aso, tinawag ding beautiful ang friendship ng dalawa.
Sa ating next trending story, mana sa ama. Taas kamay sa mga fur parent. Anong klaseng tricks na ba ang naituro ninyo sa inyong mga alagang aso o pusa? Ang Siamese cat kasi na si Kit Kit, kinagiliwan ng netizens matapos mag-viral ang kanilang video ng kanyang fur dad na si Rob Vic. Ang kuwelang trip ng dalawa panuorin sa trending report ni Liway Abbas.
Shoutout naman sa fur parents dyan, anong tricks at gimmicks ang naituro nyo na sa inyong fur babies, mapaaso man o pusa? Ito kasing 1-year-old Siamese cat na si Kitkit, kuhang-kuha ang kiliti ng netizens matapos umunong mag-viral ang TikTok video kung saan ay ginagaya niya rin ang kanyang fur dad. Saad ng uploader na si Danica, nakasanayan na ni Kitkit na ilabas ang dila nito sa tuwing kinakamot ang kanyang batok. Kaya naman ang kanyang boyfriend na si Rob Vic nakaisip ng nakakaaliw na gimmick. Ang trip ni Rob Vic, sinasabayan niya lang ang kanyang pagdila sa pagkamot sa batok ni Kitkit para magmukhang ginagaya niya ito. Sa kalokohan ni Rob Vic na pagtripan ang fur baby ay marami namang natuwa sa kanyang gimmick. Kaya naman umabot sa mahigit 430,000 likes at 3 million views ang video sa TikTok.
At para sa huling trending balita, #PinoyPride. Tunay nga namang pang world class ang talento nating mga Filipino. Ang dalawa kasi nating kababayan sa creative industry nagsilbi bilang makeup artist at photographer sa nagdaang royal wedding ng prinsipe ng Brunei. Kung sino sila, kilalanin sa trending report ni Angelica Cosme.
Talaga nga namang pang world class ang talento nating mga Filipino. Patunay dyan ang dalawa nating kababayan na naging bahagi sa ginanap na royal wedding ni na Prince Abdul Mateen ng Brunei at kanya na ngayong misis na si Anisha Rosnah. Ang isa nagsilbing makeup artist habang isa naman napili bilang photographer. Sa Instagram, ibinahagi ng kilalang Filipina makeup artist na si Denise Gochoa ang ilang pictures kasama ang mga inilarawan niya bilang one of the most beautiful couples she has ever seen. Isa raw karangalan na maging bahagi ng naturang royal wedding. Pero maliban pa rito, marami rin daw itong natutunan sa mayamang kultura ng Brunei, bagay na kanyang lubos na ipinagpapasalamat. Ilan sa mga Filipino celebrity na na-make up na ni Ochoa ay ang mga aktres na sina Bea Alonzo, Maja Salvador, Sarah Lahbati, Toni Gonzaga at Angelica Panganiban. Samantala, ang Filipino celebrity photographer namang si Mark Nicdao ang nasa likod ng mga kuhang larawan sa royal couple ng Brunei. Isang congratulatory message at pasalamat ang ipinaabot nito sa newlyweds. Si Mark itinuturing din bilang isang karangalan ang naturang karanasan. Si Prince Abdul Mateen ang ikasampung anak ni Sultan Hassanal Bolkiah ng Brunei, habang ang kanya namang longtime partner na si Yang Mulia Anisha Rosnah ay apo ng Royal Advisor. Ginanap ang royal wedding sa Istana Nurul Iman, ang siyang tirahan ng Sultan at sinasabing pinakamalaking residential palace sa buong mundo.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento, of course, ng ating fur parent at ng kanyang fur baby. O di ba? Kahit personally po, hindi pa po tayo nag-aalaga ng ating mga fur babies, abay gustong-gusto sana po natin if circumstances will allow. Pero I'm sure, katulad ko po, marami din po sa inyo ay nanunood at syempre, kung di naman kayo nagigiliw sa mga videos online tungkol sa mga fur babies, sa aso man po yan, pusa, o kung ano man po mga pets. Dahil talaga namang video pa lang nakakatanggal na po ng stress, di ba? Eh paano pa kaya kung totoong alaga po yan, di ba? Pero alam naman po natin na napakalaking responsibilidad po ito, o di ba?
Kaya naman kailangan pag-isipan din po ng mabuti. Let's be responsible for parents, so di ba? At kailangan din ay paglaanan po natin ng panahon. Siyempre, may budget, di ba? Kailangan yan. At siyempre, maraming maraming pagmamahal. Dahil sabi nga po nila, dito natin nakikita kung paano din po tayo o paano natin tratuhin ang ating mga alagang hayop, ay ganun po ang karakter natin bilang tao. Maging mabait, hindi lang po sa kapwa, pero kundi pati rin po sa mga hayop, o di ba? Kaya sa mga fur parents dyan, I'm sure na-enjoy nyo po itong video na ito. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At bago po tayo tuluyang magpaalam, nabalitaan kong something big is coming. At may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano nga ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin ha sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.